Hello guys, sa this video po ay magsisimba po ako ngayon kasi Sunday. So, mag-aabang po ako ng jeep para sumakay papunta sa simbahan. So, andito ako sa harap ng Union. Dito po ako sa harap ng Union. Dahil nga Sunday ngayon, paminsan-minsan po huwag tayo makalimot. Magsisimba naman tayo kahit paano. So, abangan niyo po guys, aking destination ngayon. Tapos, pagkatapos po magsimba, mamalengke po ako. Stay tuned! Hello guys, nandito na po ako sa simbahan. Nag-aantay po ako ng third mass. Medyo malayo-layo na yung palengke mula simbahan. Lakad vlog din naman ako ngayon. Pagpala siya. Ayan yung portal guys. So, hindi pa ako nakapasok dyan. Wala kasi akong tripod. Bitbit ko rin yung cellphone ko. Ayan, nandito na ako sa palengke.
Pipiliin ko lang siya maliliit para madami. Te, patingnan nga nito kung kalahati na yan, te. Kalahati. Ano to, libre kamatis? Guys, andito na po ako sa bahay. So, iluluto ko na po ang aking pinamalengke sa palengke kanina, guys. Kaya, ito, nagsuot ako ng shorts ngayon. So, ito yung binili kong pusit sa palengke kanina. So, ito po yung ingredients niya. So, magigisa na si ako ngayon. Wait lang, guys. Sexy ko ah. Sariling bukod, sariling bangko. Oops, oops, ang aking wire. So, magigisa ako ngayon. Ito na yung aking ingredients. Ay, may magic sarap pa kulang. So, here we go. Ito pa ang aking ingredients. Ito. Gigisa ko na siya, guys. Minsan kasi pa nagluluto ako, kulang sa instruction eh. Bawang, luya. So, pagsasabayin ko na siya para madali. Sibuyas. Then, ilalagay ko na yung aking pusit. Half kilo lang naman to, guys. <clears throat> Lagyan ko na siya kagad ng magic sarap para yung lasa ng magic sarap ay manunuot na siya. Yung mga one. Takpan muna natin for a while. Simple way lang to pagluto. Simple lang. Isang gisahan lang talaga to, guys. So ito, malapit na akong kakain. Kasi nagugutom na ako galing sa simbahan.
Black coffee lang yan guys. Kasi sino nag-chat? <clears throat> Bye-bye guys, and thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe, click and like and click the bell button para updated po kayo sa aking mga video guys. So thank you.